Dito po kami ngayon ni Dr. Agnes. Sisiguraduhin lang namin na maayos po ang kalusugan ng dating Pangulong Duterte. Actually, schedule po siya bukas ng medical check-up niya. May gagawing procedure sa kanya bukas dito po sa hospital sa Cardinal. Kaya po siya tumuloy at kailangan niyang magpa-check up talaga. Regular check-up. Si Dr. Agnes, siya po yung personal physician ni dating Pangulong Duterte for the last 20 years po. Dito po kami, dito Secretary Bello. Kaya lang, ayaw kami papasukin. Ayaw kami papasukin. Alam niyo, nakakalungkot. Sabi ko nga sa mga pulis, paparesto nila yung taong ginawa lang ang trabaho niya para sa bayan. Sinakripisyo niya lahat. Totoo yung sinabi niya. Ginawa niya po ito para sa ating mga anak. Tayo na natin. Hindi kami makapasok. Pinagbawalan kami pumasok. Kinansel lahat yung pass namin.